Dumating na sa bansa ang labi ng tatlong Pilipinong nasawi sa nasunog na gusali sa Kuwait. Tiniyak naman ng pamahalaan ang suporta sa ating mga kababayan na apektado ng insidente. Si Sujin Kim sa detalye.
Dumating na sa Pilipinas ang bangkay ng tatlong overseas Filipino workers na namatay sa sunog sa Kuwait. Na-repatriate ang mga labi sa tulong ng Department of Migrant Workers o D M W, Overseas Workers Welfare Administration o O W A at ng Philippine Embassy sa Kuwait.
Yung tatlo nating kababayan mula sa Kuwait ay nakauwi na at kapiling na yung kanilang mga mahal sa buhay.
Kinumpirma ng D M W nitong Huwebes ang pagkamatay ng tatlong overseas Filipino workers sa sunog na sumiklab sa isang gusali sa Mangaf area sa timog ng Kuwait.
The building that burned was a ano, uh, was a dormitory facility for the workers of the uh, construction company.
Labing isang O F Ws ang nakatira sa tinupok na gusali. Lahat sila ay nagtatrabaho sa construction company. Dalawa ang dinala sa ospital habang ligtas ang anim.
One of them is already uh, sa ward, nailipat na, malilipat na siya doon sa uh, new accommodations.
Mabilis namang naibigay ng D M W ang tulong na kailangan ng mga apektadong O F W. Alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ibigay ang lahat ng kinakailangang suporta ng mga O F W at ng kanilang mga pamilya.
Pinagkaloob sa amin ni Pangulong Marcos ang responsibilidad na alagaan yung pamilya, bigyan ng ganap na tulong sa oras ng kanilang matinding pangangailangan. Patuloy ang aming ganap na assistance sa pamilya, financial, funeral, at livelihood, scholarship.
Dinala ang labi ng dalawang O F W sa Pangasinan habang ang isa naman ay sa Batangas. Apatnapu't siyam ang namatay sa sunog sa Kuwait na karamihan ay Indian nationals. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.